Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 7 bagay na hindi dapat gawin sa bawang o garlic para hindi ito maging nakakalason. Pero bago natin pag-usapan, ang video na ito ay para sa layuning pagbibigay ng impormasyon lamang at hindi ito kapalit ng profesional na payong medikal. So maraming salamat. So pag-uusapan natin ang 7 bagay na hindi mo dapat gawin sa bawang upang maiwasan itong maging mapanganib o nakakalason sa ating kalusugan. So narito mga ang hindi dapat gawin. Number 1, huwag iwanang nakababad sa mantika ng matagal. Ayon sa mga pag-aaral, ang bawang na ibinabad sa mantika ng ilang araw, lalo na sa temperatura ng kwarto o sa loob ng bahay, ay maaaring pagmulan ng botulism, isang mapanganib na food poisoning na dulot ng bakterya ng Clostridium na tinatawag, no? So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, huwag hayaang nakabilad sa araw ng matagal matapos itong balatan. Ang direktang sikat ng araw ay maaring mag-trigger ng oxidation at mabilis na pagkasira ng bawang na maaaring magresulta sa mga nakakapinsalang compound. So magkakaroon siya ng nakakapinsalang compound kapag ito po ay direktang nakalagay sa sikat ng araw, no? Na ito po ay mag-trigger ng oxidation at mabilis na pagkasira. So yan po yung number 2. At ang pangatlo naman, huwag gamitin kung may amag o madilaw na kulay. Ang amag sa bawang ay maaaring maglabas ng mycotoxins na tinatawag na maaaring makasama sa atay at kalusugan ayon sa mga pag-aaral. So yan po guys, no? Huwag nating gamitin ang bawang na may amag at may kulay dilaw. At ang pang-apat naman, huwag painitin o lutuin hanggang umitim. Kapag nasunog ang bawang, naglalabas ito ng acrylamide, isang compound na maaaring may kaugnayan sa kanser ayon sa ilang pag-aaral. So ang ibig sabihin guys, lalo na tayo kapag nagluluto tayo, talaga namang paitimin nating mabuti yung bawang. Siguro naman may nakaka-relate. Dati-rati po ganon din ako, kung maaari lang talagang maitim na siya para lumabas talaga yung bango niya. Ngunit ayon sa aking mga nakuhang impormasyon, na nakakasama pala ito. So hindi ko na po yun ginagawa. Dahil ayun na nga, nakakasama sa ating kalusugan at may kaugnayan din sa cancer ayon sa ilang mga pag-aaral. Kaya sa susunod, pag nagluto tayo ng bawang o naggisa tayo, no, kailangan na kulay brown lang, no, hindi na natin paabutin pang umitim o masunog dahil yun na nga, nakakasama sa katawan. So yan po yung number 4. At ang number 5 naman, huwag mag-imbak ng dinurog na bawang sa temperatura ng kwarto ng matagal o sa loob, ibig sabihin ng kwarto, sa loob po ng bahay, sa living room man yan o saan yan, no? So bakit nga ba? Ang dinurog na bawang ay madaling kapitan ng bakterya at maaring magdulot ng food poisoning din. So ang ibig sabihin, huwag tayong magdurog ng sobrang tagal na inaano natin sa ating kusina lang, hinahayaan natin na sa tagal niya. So kapag ito po ay dinurog na natin, kailangan na natin gamitin, o kung may iigigisa tayo, gamitin na natin. Huwag nating hayaang napakatagal doon sa loob ng kwarto, sa temperatura ng isang kwarto o sa kusina, sa living room man yan, ng matagal. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman, huwag kumain ng labis na hilaw na bawang. Ang sobrang dami ng hilaw na bawang ay maaaring magdulot ng irritation sa tiyan, acid reflux at pagnipis ng dugo. So ang ibig sabihin guys, huwag tayong kumain. Mahilig pa naman yung may mga kondisyon o mga karamdaman, kagaya yung isa kong kamag-anak na dahil mataas yung kolesterol niya, kain siya ng kain ng bawang na hilaw. Mataas kasi ang kolesterol niya, may high blood pa. Alam nyo guys ang nangyari, na-hospital po dahil sa sobrang kain ng kain ng bawang. Yun pala, nakakasama dahil umiinom po siya ng gamot. Meron pong gamot na inireseta sa kanya at dahil sa atin bilang mga yung anong tawag dito, nananalig sa mga tradisyonal. Pero ngunit ang bawang talaga ay talagang powerful po yan. Nakakatulong din yan kung gamitin sa tama guys. Ngunit kapag meron tayong iniinom na gamot, no, na para sa kolesterol o sa anman yan, kailangan po muna natin kumonsulta sa isang doktor para kung ito ba'y angkop sa parihong sabayin na pag-inom ng gamot at pagkain ng bawang. So yan lang po ang masasabi ko, no? Na huwag kumain ng labis na hilaw na bawang. Kailangan po nating ibalanse. Hindi naman yung kumain ka na ng 5 piraso butil. Hindi naman. Kahit isa, ako kumakain din ako pa isa-isa lang. Ngunit yung marami na ay nakaka-irritate po yun sa tiyan. O kaya kakabagan ka. Nalilito na ako. So yan po. So yan po yung number 6. At ang panglas naman natin, huwag gumamit ng lumang bawang na may berdeng usbong. No? Ano bang ibig sabihin nito? Yung bawang na, di ba, pag matagal na ang bawang, merong umuusbong na parang ano na siya eh, yung berdeng kulay na parang dahon na lumalabas. So, wag na po natin itong kainin na nandoon yon, no? Dahil ito ay maaaring maglaman ng mga toxins. Kung gusto po natin kainin ito, tanggalin natin yung berdeng usbong bago natin gamitin. Dahil yun na nga, baka naglalaman ito ng mga toxins. So, yan po yung panglas natin. At doon naman sa mga may alinlangan, no, kung tungkol sa pagkain ng bawang, maaari po tayong kumonsulta sa isang doktor o sa inyong doktor kung kayo po ay may mga kondisyon na may karamdaman at gustong-gusto nyong kumain ng maraming bawang o kumain ng bawang. Dahil hindi natin alam na baka hindi angkop yan sa inyong mga gamot na iniinom. Kaya yun lang po ang may advice ko. So, pumunta po tayo, magpakonsulta po tayo sa isang doktor bago tayo kumain ng bawang o gamitin ang bawang. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!